Bihon, fried bihon po, eche dry bihon po. Yun ang paborito ng tatay ko po. Malinis po yun. Wala pong halong karumihan sa kusina. Malinis po yung kusina ko. Wala po ang tagaluto. Wala pong sakit. Wala pong anong sakit yun? Wala pong PCOS at saka wala pong PTB. <laughs> Good luck po. Baka kayo po ang meron. Kahit anong sakit po. Wala po. Wala. Di ba? May cleared na po ako. Wala pa akong PCOS. Wala pa akong PTB. Ano? Baka kayo. Baka kayo. Good luck to you. Di natin alam. <laughs> Bihon, fried bihon po, eche dry bihon po. Yun ang paborito ng tatay ko po. Malinis po yun. Wala pong halong karumihan sa kusina. Malinis po yung kusina ko. Wala po ang tagaluto. Wala pong sakit. Wala pong anong sakit yun? Wala pong PCOS at saka wala pong PTB. <laughs> Good luck po. Baka kayo po ang meron. Kahit anong sakit po. Wala po. Wala. Di ba? May cleared na po ako. Wala pa akong PCOS. Wala pa akong PTB. Ano? Baka kayo. Baka kayo. Good luck to you. Di natin alam. <laughs> Clear na po ako. May clearance na po ako. Galing ng Colon Health Services. Ingat, ingat. Alam mo, umiikot ang world. Umiikot, ikot, umiikot, ikot. Kain po tayo ng bihon ko. Sige. Yan. Huwag po, huwag pangunahin si Lord. Bad yan, bad. <laughs>